Abangan mo lang ako dyan. May titingnan lang ako. Ayan oh. Kasi running water malakas din eh. Ano?
Baka dukutin yung kamay mo dyan ng ahas.
Wala. Wala mga ganun.
Ilaw pa yan.
Ano pa na.
Masyadong mabato yung lugar na to, no?
Nung pumutok yung Bulkang Kanlaon, dito lahat ng ano. Dito kami nangunguha ng suso eh. Wala na mga suso.
Huwag kang dukot ng dukot sa mga butas-butas. Baka mamaya ahas ang madukot mo.
Eh. Isa man lang, isa lang.
Dati sa inyo pa yan, di ba?
Saan?
Yung lote na to.
Dito sa kabila.
Ay, yung ito, hindi na.
Hindi. Kuha ko tubo, isa lang.
Paano ko makuha? Wala kang itak.
Isa lang yan.
Haba ah.
Hindi ah. <laughs> Nanguha lang pala ng tubo eh, no? Ah! Whew.
Whew.
Ano na yan? Ano nangyari sa'yo, Pangga?
Ah! Bilis! Wait lang! Nadulas ako!
Baba ka muna.
Aray!
Mahina, mahina, mahina na yung paa mo sa akyatan, Pangga.
Ah.
Dati tinatalon kwento mo, sa akin, tinatalon-talon nyo lang. Ngayon, wala na.
Aray! Nadulas yung... Aray! Ah. Doon pa kayo pupunta? Oh, nanguha lang talaga kami ng tubo. Whew. Daming ano dito eh. Mga ligaw na dahon ng ampalaya, Pangga.
Oo. Pait niyan. Native yan eh. Ano yan?
Ampalaya. Native.
Pait niyan, ano?
Ang pait. <laughs> Kaya ang dami yan dito. Ano mga ligaw? Halika na. Uwi na tayo.
<clears throat>
Wala ka pang damit. Pangit oh.
Wala kasing itak eh.
Hindi masyado kasi malambot. Tamis? Halika na.
Wala, kabahay-bahay man lang dito.
Hmm?
Nag-iisa lang. Magkaroon man ng bahay sa susunod pa, sa kabila pa.
Layo pa.
Layo na naman. Oh, walang kakapit-bahay, kapit-bahay. Nag-iisang bahay lang nandun, no?
Ang dami mga ligaw na ampalaya oh.
Sarap yan sa munggong, pait siguro.
Kaya ito?
Huwag muna, sa ano na natin kunin, pagbalik. Para natin sa munggo. Ampalaya pala yan.
Ang dami niyan dito.
Ba't nagkakaroon ng ampalaya? Wala naman seeds.
Mga ligaw nga to. Ang dami mga ligaw. Dati pa. Ito.
Diba? Ang dami. Ang pait, oh. Amoyin mo, ang pait.
Oo nga, no.
Amoy pa lang, grabing pait na.
Amoy pa lang, katalo na. Lang yaka. Pinagbubunot mo, tas
Oh.
huwag na, hayaan mo na, nasasayang lang eh.
Yo. Dami, oh. Wala yan, sobrang dami niyan, pangga. Kapag nag-ulan-ulan.